Good morning, it's Election Day. Ako si Lance Mejico para sa NewsWatch Plus at nandito tayo ngayon sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Davao City kung saan nag-umpisa na nga yung early voting o yung para doon sa mga senior citizens, buntis at persons with disabilities. Dito inaasahang boboto si Vice President Sara Duterte. Actually, yung nakikita nyo sa aking likuran na listahan ng mga botante, nandyan yung pangalan ng Vice Presidente. Yung natanggap nating abiso no, ay maagang boboto ang Vice Presidente dito sa Daniel R. Aguinaldo National High School. Plus info, dito din dapat boboto si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong ngayon sa International Criminal Court Detention Center sa The Hague, Netherlands para harapin yung murder charges for crimes against humanity na may kinalaman sa kanyang war on drugs. Yung nakikita nyo sa aking likuran, maraming senior citizens na nga yung nag-take advantage ng early voting um, para mas maging maayos yung kanilang pagboto ngayong eleksyon twenty twenty-five. Mula rito sa Davao City, ako si Lance Mejico para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, NewsWatch Plus.